Anong ganap?
Ngayon, pupunta tayo sa falls na hindi pa din namin napupuntahan ni Chin at saka ng mga bata. Kaya tara. Ito kami sa Julie's. <clears throat> Bili lang kami ng tinapay kasi wala kaming dalang pagkain. Gas lang muna kami. Yeah! Kasama yan si Chico.
Yeah.
<laughs> Dahil natin itong kahit spot ni Mikey.
Tignan natin yung sinasabi ni Mikey magandang spot. Tara.
Ay, sinaraduhan nyo. <laughs> Meron sila ditong mga kubo na naka-ready na. Tanong natin kay tatay. Hindi si tatay ay yung may-ari. Tanong natin kung magkano yung mga kubo nila dito para alam natin. Pero tanong natin kung may entrance. Ano? Wala nang kilyen dito na?
Dito na lang.
Oh, next time na tayo magkilyen.
Oo, maro ang ganda ng space dito para sa mga bata.
Hey.
Tony, Tony.
Tatay Tony. Plano sana namin tayo magkilyen po. Punta kami dito sa ilog.
Killian.
Taga dito doon po kami sa bayan. Eh, parang napagdesisyon na namin na dito na lang kasi mas bagay siya sa mga bata.
Babaw lang yan. Oh.
Pero Tatay Tony, may ano po siya, may entrance, no?
Eh, ngayon, okay lang.
Tay, pwede ko malaman magkano yung mga cottage nyo? Opo.
Ah, pag ano, nag-iisipan pa namin eh, siguro three hundred day.
Opo. Thank you po. Ako lang, kaya mo? Son.
Talong, iyawin. Ito, gawin na lang salad.
Ito kay tanim to ni Jersham, no?
Mm.
Ito yung tanim niya, no?
Ito.
Oo nga, nagdala nga siya kahapon dun eh. Lalaki.
Tulo di ba?
<laughs> Lalaki naman ito. Ah, pipino! Ang hiram lang kami ng kutsilyo, tsaka ihawan.
Lang kami ng gamit. Hindi, ano pa, hirit, isang plato. Salamat. <laughs> Nilubos-lubos.
<laughs> Isang hiraman na lang. <laughs> Kuya, maraming salamat po.
Salamat.
Anong bili natin?
Ha?
Anong bibili natin?
Basta!
Basta! Bibili muna kami ni Sinag ng basta. Sabi na tayo. Bibili lang kami ng rambutan at saka ng mga prutas. Kung ano yung mga prutas na nandito. Ah, tsaka sinturis.
Kinakain ba yan?
Oo, kinakain to. Nakain ka nito? Ako na magdala, mabigat to.
Ano na?
Ha?
Ano?
Mabigat, kuha ka na lang ng rambutan. Oo, oh, tamo ka, bigat-bigat. <laughs> Ay na. Ay na, sabi ko sa'yo eh. Hindi yung ihawang hindi pang karne.
Ito'y iyawan ng gulay.
Ihawang gulay.
Sarap ng gulay!
Siyempre, kaya nga tayo nandito para maligo. Hey, maliligo na tayo. Ah. Abangan nyo pala sa darating na September. Lalabas na yung video namin sa YouTube ng pagpapatuloy ng kwento namin ng Chin and Chong. Yes!
Ah!
Ay, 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 dito ka, dito ka, dito ka. <laughs> Nagos ka na dyan.
Rastaman ka, si Papa ko Rastaman din.
Oo, oh, si Inay, rastaman din. Mm.
Long, long yung hair mo. Una.
Yeah!
Gulay yun, Brad.
Kainan na muna kami bago mag-inuman.
Kaya muna. Eat na.
Kain.
Pambili natin rambutan.
Ha?
Pambili natin rambutan yan.
Ako na ng rambutan. Busog ako eh.
Anong gusto mo?
Yun lang.
Yun lang. <laughs> Ikaw na next. Next na. <laughs> Salamat, Mikey.
Bagong gising.
Uwi na. Salamat po.
Okay.
<laughs> Thank you po.
No problem.
Yeah! Yeah!